Hello, good afternoon. Good evening, guys. So, andito po tayo ngayon sa San Andres. Andito po tayo ngayon sa barbecuean kasi kakain po tayo ng barbecue. Ayan, hindi pa po naluto ang barbecue po. Ayan po kami ngayon. Ayan si Jane. Si Praise. Dito po kami ngayon sa barbecue, hindi pa naluto. Ayan si Jane from Kumalarang. Kakain po tayo ng barbecue, guys. Barbecue. Tapos punta po tayo ng Puregold. Bibili po tayo doon. Meron po kaming bibilihin. So, samahan niyo po kami, guys. We're going to Puregold San Andres. So, San Andres na po dito. Kaya nakastop po tayo dito kasi nag-order po kami ng barbecue. Nagutom po kami, guys.
Bali, 8 hours pa yung trabaho, pero 4 hours pa.
Ayan, marami pong nagtitinda dito ng kahit ano, yung mga barbecue. Maraming mga tao dito, guys.
Transportation naman, bus man ang kuha ko sa 100 kapin.
So, keep watching na lang po. Kain po tayo muna. Sa lugaw ka? Lugaw man yan dyan siguro. Makabibili po tayo ng kanin, guys. Meron na po kaming barbecue. Ayan, oh. Nandito po tayo ngayon sa Puregold, guys. Puregold. So, bibili po tayo dito ng ano lang, ay, tingin-tingin lang po tayo. Puregold San Andres Bukid. Ang mayonnaise bitaw. Ano yung mayonnaise? May lotion bi oh. Nadri ang mga lotion. Pila?
25. Mahal na.
Mahal na na gagmay ana ba ra oh. 38 ra oh. Lami na kato kong gipalit nga mayonnaise kay ugahon.
Hindi, 26.
Sandwich. Lami man pud ang sandwich.
Hi guys! So, ngayon, nandito po tayo ngayon sa Puregold. Sa harap po ng Puregold is public market. Ayan po ang public market. Hala? Going to dorm 8 na guys. Dito po ang daanan papuntang dorm 8.
Taas pa tayo ako. Leba, gusto ma, leba.
Oh.